Inatake ng peste ang may walumpu porsyento ng limang ektaryang taniman ng mangroves o bakawan sa Barangay Cagsao, Calabanga, Camarines Sur. Ang uod na tinatawag na Lepidoptera limatidae o tosok ang sumira umano sa mga bagong tubong bakawan. Ang dating green na dahon nagiging yellow na. Nangangamba ngayon ang mga residente dahil sa malaking tulong daw sa kanila ang mga bakawan.
Ay nakatabang po yan ta. Yun ang ito pagsabihan ko na, sabi ko na may mga crablet na duman sa irarom ka mangrove. And sira itong nagiging, nagiging sa nursery eh. May mga itong mga saradit na sira duman nag-i-restar sa irarom. Kuminsan pigdadagsa kami ding balaw. Ang balaw di kuminsan kung nag nag nagkukuha sa barangay mi, dahil nang ani kayang konsumo kang barangay, sakbo-sakbo nagkukuya, nag nag-arabot yan. Kaya dakulang tabang, bakusa na sa storm surge.
Bukod dito, proteksyon din daw ang mga bakawan sa malalakas na alon. Ayon naman sa mga eksperto, walang dapat ikatakot sa mga pag-atake ng mga uod. Natural lang daw itong nagaganap at nabubuhay rin ang mga bakawan.
Usually, ang uod na nag-a-appear sa mangrove mga two to three years kasi uh, nagtanim kami niyan October twenty-nine pa. So, ang inaatake niyan talbos. Ngayon, pag inatake ang talbos, manunuyo ang puno. Medyo alarming din. Pero normal talaga yan, na talagang pag ganyang stage, inaatake ang mangrove ng ganyang klaseng uod.
Simple lang daw ang paglaban sa mga uod. Tinunaw na sabong panlaba at sili lang pwede nang ipang-spray upang itaboy ang mga uod. Hindi raw pwedeng gumamit ng pesticides dahil baka masira ang mga bakawan. Nag-spray na ngayong linggo ang mga taga-Cagsao. Pinoproblema na lang nila ang dikit-dikit na puno ng bakawan kaya posibleng hindi na nila umano abutin ang mga nasa pinakagitnang bahagi nito. Patuloy naman nilang inoobserbahan ang mga bakawan.